Hello guys, what's up? Kain tayo guys to. May ulam ako dito niluto. Menudo. Tapos may ano guys, to masarap to guys oh. Kinilaw. Kinilaw na hipon. Tapos inihaw guys. Sama ko si Quindy, kakain kami dalawa. Wala dito yung mga junakis namin eh. Ayan pala si ano, si Chase. Chase. Tingin sa camera. <laughs> Eh, masarap to guys. Kinilaw na hipon. Favorite ko to guys. Lalo na pag ano, may tuba. <laughs> Masarap to guys, parisa ng tuba. Kinilaw na hipon. Ang sarap ng sabaw. Tapos, mm, menudo. Sarap. Kain tayo guys. Mm, sarap. Binalatan ko na to bago ko niluto. Para pagkakain, subo lang subo ah. Mm, sarap. Tapos ano, yung kinilaw. Kinilaw na hipon. Yung dalawang pultahe yung ginawa ko, ano, hipon. Nagkilaw tayo para ano, iba-iba naman. Nami-miss ko to sa probinsya guys, yung ano, magkilaw. Hmm, pwede guys. Kaway kaway ko hindi. Hindi makapagsalita guys. Nasa probinsya pa ako nito. Yung hipon, yung kilaw na hipon. Yan. Lagi kami kumakain nito. Sarap nito ha. Ganun ako magluto nito. Binabalatan ko muna bago ano, lutuin para subo ka na ng subo. Yan, thank you for watching guys. Please like and share. Bye-bye.